Makapangyarihan ang salita ni Jesus. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the Gospel of St. Mark chapter 3, verses 22 to 30, and I read it for you. And the scribes who came down from Jerusalem said, "He has Beelzebul, and by the ruler of the demons he casts out demons." And he called them to him and spoke to them in parables. "How can Satan cast out Satan? If a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. And if a house is divided against itself, that house will not be able to stand. And if Satan has risen up against himself and is divided, he cannot stand, but his end has come. But no one can enter a strong man's house and plunder his property without first tying up the strong man. Then indeed the house can be plundered. Truly I tell you, people will be forgiven for their sins and whatever blasphemies they utter. But whoever blasphemes against the Holy Spirit can never have forgiveness, but is guilty of an eternal sin, for they had said, 'He has an unclean spirit." Makapangyarihan ang salita ng Panginoong Hesukristo. Bawat mga salitang kanyang pinapahayag ay mayroong epekto. Ang mga may sakit, sa pamamagitan ng kanyang salita, "Bumangon ka, dahil sa iyong pananampalataya, gumaling ka, manahimik ka, magbukas ka." Ang mga sinasabi niya ay may epekto sapagkat may otoridad ang ating Panginoong Hesukristo. Sa ating pong binasang ebanghelyo, talaga naman, hindi pa rin tinigilan ng ating Panginoon. Sa araw na ito, napakinggan po natin ang mga eskriba na nagsasabing siya ay nagpapahayag at siya ay gumagamit ng kapangyarihan na nanggaling sa demonyo. Mantakin po ninyo, no? Wala na yatang ibang maisip ang mga kaaway, ang mga umaaway sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya maging ang demonyo na mismo ay kanilang ginawang rason para pagbintangan ang ating Panginoong Hesukristo.
Pero alam po natin na ang demonyo hindi magagawa ang ginagawa ng Panginoon. Ano po yan? Yan po ay ang kababaang loob. Hindi po yan magagawa ng mga demonyo. Ngunit ang ating Panginoong Jesucristo, tigib ang kanyang kababaang loob. Paano natin masasabi o papaano nila masasabi ngayon na siya ay nagpapahayag, siya ay nagpapagaling, siya ay gumagamit ng otoridad na nanggaling sa demonyo? Ang pangalawang hindi pa maaring gawin dahil nga sa kababaang loob ng Diyos ay ang pagkakatawang tao nito, the incarnation. No? Dahil ang Diyos ay mataas, pero pinili niya na maging tao, humility, kababaang loob. May mga bagay sa mundo na kung titingnan natin, napakadaling magbintang. Kagaya po ng mga eskriba sa Ebanghelyo ngayon. At matindi pa dyan, ay gagamit tayo ng mga salita na para bang palilitawin natin na masama ang iba. Pero hibayin po natin ang ating Panginoong Jesucristo, sapagkat ang kanyang mga salita ay tigib-apaw sa kapangyarihan, sa otoridad. At ang kapangyarihan at otoridad na ito ay nakaugat sa kanyang kababaang loob. Mababa ang loob ng Panginoon at hindi ito kailanman magagaya ng demonyo. Manalangin tayo. Panginoong Jesucristo, turuan niyo po ang aming mga puso ng attitude ng kababaang loob. Nawa sa mga pagkakataon na kami po ay nagiging mapagmataas, kami po ay inyong ibaba. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag po ninyong kalimutang i-like ang video ito, mag-comment po kayo and share it with your family and friends. Ang Panalangin Bago Matulog ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito, and do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito o kaya naman po just search Father Fiel Pareja. Kung nais niyo naman pong maging updated sa mga kaganapan ng ating pagpapahayag, you can join our broadcast channel dito po sa ating Facebook page. God bless you po.